Sa kuhang video na ito ng isang netizen, makikita ang maingat na pagdaan ng mga sasakyan sa kahabaan ng kilometer 26 Halsema Highway na sakop ng Caliking sa bayan ng Atok, Benguet. Ito'y matapos gumuho ang isang lane ng kalsada.
Yung latest na bagyo, doon siya nagka-erode yung sa underneath ng kalsada.
Ayon kay Atok Mayor Franklin Smith, gumuho ang isang lane ng kalsada noong kasagsagan ng habagat noong Hulyo. Pero halos ilang linggo ang nakalipas, sumunod pang gumuho ang ilang lupang kinatitirikan ng kalsada.
Sa ilalim, ma'am, nakikita doon, may parang kanal na naka-install doon sa loob, na-construct noon pa. Nag-saturate siguro yung lupa doon. Kasi walang ibang outlet doon mismo eh. Kaya nga bumigay yung lupa doon.
Bagamat isinara na sa trapiko ang isang lane, pinangangambahang gumuho na rin ang isa pa nitong linya. Ito'y dahil sa nararanasan pa ring pag-uulan sa probinsya dulot ng localized thunderstorms lalo na tuwing hapon o gabi.
Kahapon, bigla naman na paunti-unting lumalawa yung erosion. Binalidate ng taga Central Office at Region Office ng DPWH, yung mga engineers nila, hinihintay kung anong aksyon nila. Kasi itong Halsema Highway, it's under the supervision and maintenance of our Department of Public Works and Highways.
Sa ngayon, bukas pa sa mga motorista ang nasabing kalsada habang hinihintay pa ang solusyong manggagaling sa DPWH, lalo pat sakop ito ng National Highway. Maaari namang dumaan pansamantala ang mga residente sa iba pang alternatibong ruta. Vanessa Bugtong, RNG News.